So today's job order guys, ah, magche-check ako ng mga ilaw sa deck kasi ang daming low insulation. Pag grounded kasi yung mga ilaw sa labas, nasasayang lang yung kuryente. Didiretso lang siya doon sa ground, hindi siya ma-convert as energy. So ang epekto niyan, sayang lang yung krudo na kinakain ng generator. Hindi siya nakukonsumo ng mga load kasi dumidiretso na lang siya sa ground. At ang isa pang epekto niyan, pag nahawakan yung mga equipment na grounded like yung ilaw na may ground, makukuryente ka niyan. Kaya bigla ka na lang manginginig pag nahawakan mo yung mga grounded na electrical equipment. Kaya yan yung pinaka number one na iniiwasan sa barko, yung magkaroon ng low power insulation. Kasi ang daming factor na affected at saka mga dangerous cargo din yung dala ng barko, kaya dapat talaga walang ground sa mga equipment. So ang ginagawa ko ngayon, magtitrace ako ng mga low insulation sa deck ng barko kasi ang daming grounded na ilaw at saka panay alarma doon sa engine room. Kaya kailangan talaga ma-rectify yung low insulation kasi kawawa naman yung engineer panay baba doon sa engine room pag nag-alarma, mag-a-accept ng alarm. Base doon sa troubleshooting na ginawa ko, so madalas pinanggagalingan ng mga low insulation ay yung mga ilaw sa deck kasi expose siya sa init at saka sa ulan at saka yung mga talsik ng alon pag mga bad weather yung panahon. Kaya ang ginagawa ko ngayon, iniisa-isa ko yung mga ilaw, binubuksan ko yung mga junction box at tinitingnan kung saan yung mga junction box na may mga pinasukan ng tubig or kaya may nagkaroon ng mga moisture sa loob na na-accumulate.
Puro man tubig ni.
Hindi ito mga ordinaryong ilaw lang na makikita natin sa bahay. Ito ay mga floodlight na four hundred watts yung capacity niya.
Moisture na gud. Asa?
Napakalakas ng mga ilaw na to pag pinailaw na sa gabi, kaya maliwanag na maliwanag. Sad to say, na halos lahat ng junction box na binuksan ko ay halos napasukan lahat ng tubig.
Ada? Siga man na tanan kaniya. Siga na tanan kaniya. Siga man na tanan.
Wala atang maintenance ng barko na to. Bagong sampa pala ako sa barko na to, halos one week pa lang at ito, ito na agad ang bumungad sa akin.
Ah. Atay man mga sudlan ng tubig.
Ang daming problema sa low insulation. Siguro napagod na yung dating pinalitan ko dito kasi naka eight months na rin siya sa barko na to.
Oh.
Kaya napagod na siguro yung paakyat baba dito sa mga matataas na lighting post sa deck ng barko.
Moisture man gud ni.
Yang inakyat ko na posting ng light ngayon ay halos nas mga tatlong palapag ng building yan. Napakataas niyan. Nakakatakot talaga tingnan sa baba kasi ang taas niyan. Dire-diretso pa yung hagdanan, wala siyang platform doon sa gitna na pwede mong pagpahingahan muna. Kaya pag nandun ako sa taas, hindi na ako tumitingin sa baba kasi meron din naman akong fear sa height. Nakafocus na lang ako doon sa kung ano yung ginagawa ko. So, ganito kahaba yung hagdan na inaakyat ko. Sobrang taas niyan. Nagkataon pa nandito kami ngayon sa Singapore, sobrang init talaga. So buong araw ako nakabilad sa init ng araw. Yang inakyat ko ngayon, yan yung pinakamataas na part ng barko sa forward part. Bali nanginginig na yung paa ko niyan.
Malakas pa yung hangin tsaka yung ma- mainit pa. Kaya pawis at tsaka init yung nararamdaman ko dyan. Importante din kasi maayos tong ilaw na to, yung navigation light, kasi ginagamit yan ng mga officer during navigation. Pinasok din kasi ng tubig yan kaya hindi magamit pa na alarma doon sa baba.